Ha?
Ano, naglalaba ako.
Ay, naglalaba si Diwata.
Oh, di mo na naman ako sinabihan na maglalaba ka. Eh, di sana tumulong ka agad ako, pinuntahan ka agad kita. Patingin. Patingin ang kamay mo. Kasi baka mamaya sugat-sugat na yung kamay mo. Nakakusot. Kukusot ka ba?
Naglalaba naman talaga ako kahit ano pa. Tsaka bigla yung pag ano niyo.
Eh, surprise nga eh. Tsaka Sabado, di ba? Pag Sabado, I love Pero huwag ka mag-alala, Joy.
I love Sabado.
Pagdating ng tamang panahon, pag mag-asawa na tayo.
Wow, kakilig, mag-asawa na.
Ano, sige na, magbihis ka na kasi alis tayo. Basta, secret na. Secret ulit. Surprise.
Di pa ako naliligo, di pa nga ako nag-aayos.
Okay lang yan. Kahit huwag ka na maligo kung gusto mo. <laughs> Andiyan sila sa ano, sa labas, sila Kalingap Rab. Bihis ka na. Kumain ka na ba? Hindi pa?
Naglalaba kasi ako.
Aga mo naman maglaba.
Uy, anong oras na eh? Kasi akala ko kasi mamaya maano.
Ah, may susuotin ka ba? Baka wala ka na suotin.
Ayan mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Ito nga po ay na-surprise si Joy. Eh, yung ito ay re-reaksyonan natin at ito nga ay 4 days na ngayon at yung I love Sabado. <laughs> Ay, grabe. At naglalaba nga si Joy at nadatnan nga at iyan pinagbibihis nga nila. At talagang nakakatuwa talaga ito si Dan si Joy. Talagang nakikita natin yung future na talaga nilang dalawa, ano? Na magiging sila na. Ayan. Kaya alam niyo po mga kapatid, talagang nakakakilig at nakakatuwa po itong dalawa, itong si Joy at si Dan, di ba? Mga kapatid, dahil nakita natin kung papaano sila maging masaya nung naging sila na talaga, ano, nung nag-amin na sila na sila na, di ba? At dito nga ay naitanong ni Kalingap Rab kung ano daw.
Sabado kasi, kaya I love Sabado.
I love Sabado. Ayan. Ang daming mga sungot, ano?
Sana all. Oo, ayos pa niya. Sa itong nakasunod.
Talaga itong Arjun na to ay pagulo.
Kaya, ano masasabi mo sa forma ko? Okay, diba? Ha? Yung sapatos ko, nasa van. Wow! Grabe kayo, Dan. Ang swerte mo. May girlfriend ka na, oh. Napakaganda ka. Sana, ang swerte sana ako, no? Makasagot ka. Grabe.
Ang ganda ni Joy, no?
Sa tayo.
Grabe talaga, oh. Ang cute nilang dalawa pagtingnan. Ah, nakakatuwa po talaga, ano, mga kapatid, na kumakanta pa naman si ano. Alam niyo po talaga si Dan at saka si Joy talaga, talagang perfect match. <laughs> Ah, na ang galing-galing talaga nilang dalawa, ano. Ah, sabi nga nila na mas matanda si Dan. Anong pakialam <laughs> natin kung matanda si Dan? Bakit sila lang ba ang matanda na mas may edad po ay yung lalaki? Eh, ako nga po, almost 15 years kaming agwat namin mag-asawa. For what? Dito kay Joy kay si Dan, ano. Kakatuwa sila, no, na talagang nakikilig po dahil nakikita natin kay Dan na naging masayahin siya. Yung pagiging masayahin ni Dan, talagang kitang-kita naman po talaga, ano. Kaya, pakinggan nga natin, mga kapatid.
Hello mga kalingap, and dito ulit tayo. Siyempre, request nyo din po ito. Kasi una natin na Q&A.
Ay, na magko-Q&A na po ang dalawa. Yan, pakinggan natin.
At syempre, pwedeng wala ang Danjoy. Tama? Tama. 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 Kaya, yun ang sunod. Kaya yan, may hinanda tayong mga
Hintayin natin muna itong Q&A dahil masarap po itong reaksyonan.
Ano, okay lang ba?
Game, game kami ni Joy.
Parang hindi na ba tayo? Parang hindi pa, no?
Meron. Kasi hindi kami magkasama.
Ah, okay. Hindi pa lang yung first na magkasama ka.
Workout.
So ano? Pwede na kayo?
Ready na.
Parang si Joy, napaka-chill talaga ni Joy, no? Walang kaba-kaba. Talagang
Hindi na pinapahalata.
Kasi yung totoo kang tao, hindi ka kagabaan at hindi ka matatakot sa anong itatanong sa'yo dahil totoo kang tao, totoo kang nagmahal, di ba?
So, ayan.
Ganun lang yun.
Respetuhin namin kapag meron kayong gustong hindi sagutin. Pero madadali lang naman yung tanong eh. Alam kong kaya-kaya nito. Saka ano? Ano na to?
Tagal naman.
Kumbaga, kaya-kaya nito kasi jowa na nga kayo.
Hindi ba? Magjowa na nga.
So, okay na? Cameraman natin?
Yes.
Again na? Again. So, ayan. Unang tanong ko is, syempre, alam mo na ng lahat, di ba? About sa inyong relationship niyo dalawa. So, ano? Kumusta na ba? Kumusta na ba ang Danjoy? Kumusta na ba? Yeah. Kumusta na ba kayo?
Ako, okay naman. Tapos, masaya kasi yung habang tumatagal kami ni Joy na mas nakikilala ko siya ng mas husto. Tapos, ano din, parang nagkakaroon na ng ano, ng magic yung mga ngiti niya.
At saka masaya, masaya si Dan at bumabata.
Na nahanap-hanapan ko parang sa isang araw hindi kumpleto pag wala yung ano, yung ngiti ni Joy.
Ala,
Yung ganyan, yung ganyan, yung ganyan.
Kaya nga, lagi ko siya sinisenda ng picture ko. So, palagi niya ako namimiss.
<laughs> lagi nang binibigyan ng picture para dahil lagi niya siyang namimiss. Aray!
Wala nagsisend sa'yo?
Hira.
Kasi doon lang kami madalas nagkakausap. Cellphone lang.
Grabe, no? Kahit malapit lang, kahit magkalapit lang kayo.
Like, kaya,
Kasi syempre, nurse, busy, di ba? O, ikaw, Joy, kamusta? Kamusta yung ano? Ano masabi mo dun sa sinabi niya? Kamusta kayong dalawa?
Ano po, okay naman po kami niyang masaya. Tapos, kahit na busy kami, nabibigyan pa rin namin time yung isa't isa. Kahit simpleng ano, update-update lang.
Wow. Galing na.
Grabe, sana all. Ikaw, sinong ka-update mo? Kamusta? Hindi ka.
Ang saya talaga naman pag talagang totoo.
Pero may mga times naman na yan, nag-aaway kayo or may hindi pagkaintindihan.
Siguro ano lang, konting tampuhan lang.
Makita mo.
Ganun. Kasi, ano, pag gusto ko siyang makita or makausap, may times na madalas hindi pwede kasi nga, may nag-aaral siya sa school.
Normal yun.
And pag gabi naman, nag-aaral pa rin sila. Konting tampo lang naman, pero sila, mga sila Justin.
Kahit gabi nag-aaral pa rin, no?
So, ano naman, may ano naman, nagsisend naman siya ng video na talagang nag-aaral, busy talaga. <laughs> So, naintindihan ko na. Okay lang. Tampo lang, konting ano lang, palambing lang.
Sino ba madalas magtampo, Joy?
Siya.
Ay!
Eh, kasi siya yung laging walang oras. Kaya,
Sana all. Dan pala yung madalas magtampo. Pero, naiintindihan naman.
<laughs> Normal yun na nagtatampuhan.
oo naman. Nadaan ko lang sa loob.
Walang relasyon na hindi nagtatampuhan, ah. Tandaan nyo yan, mga kapatid.
Napasok sila yung
Pumapasok naman. Pero ano naman, napaka-supportive naman.
kahit busy.
<laughs>
Ikaw, Joy, ano masabi mo doon na yun nga, madalas yung pag-awayan yung ano, schedule nyo. Ano ginagawa mo, Joy, pag nagtatampo sila?
Ano, sinusuyo.
Sana
Dapat ganun naman talaga na nagtatampo yung partner mo, susuyuin mo, 'di ba? Pag love mo, 'di ba? Ganun lang 'yun.
Opo. Tapos yun, in-explain ko. Siyempre, para sa akin din naman to, para sa amin. Pero para sa pamilya ko yun.
Para sa amin.
<laughs>
Para sa amin. Take ko na para sa amin.
Tama. Pag mag-boyfriend, girlfriend na kayo, talagang kino-consider nyo na yung future, di ba?
Okay, Mga sagot, guys. So yan, natanong ko na rin kanina, paano nyo minsan, ano, na bibigyan ng time isa't isa? Kasi nga, busy siya, college student. Ikaw naman, nag-work ka naman.
Sa akin ano, kasi ano, dahil ano, hawak ko naman yung oras ko. Parang pag may schedule ako sa'yo, di ba, yun lang naman yung hindi ko hawak yung sarili kong oras. Pero pag ako, ako yung nag-aantay kung kailan siya may free. Kahit lunch or Parang kunyari kahit kumain lang, makasabay siya kumain, ganun.
Parang ikaw yung nag-adjust.
Kung pwede siya. Kaso, yun yung way ko para bigyan ng oras ito. Yung, ako yung mga nag-a-adjust ng availability niya.
Ikaw naman, Joy, paano mo, yan, sa kabila ng schedule mo, busy schedule mo, pasok ka, kahit nga tayo, di ba, pag nag-vlog tayo, minsan hindi ka available. So, paano naman yung quality time nyo ni Dan?
Ano po niya, kahit na busy ako, syempre, na bibigyan ko pa rin ng oras kahit yung simpleng update lang, yung ganun. Kasi okay na siya dun eh. Kasi pag busy ako, syempre para aware din siya na ganito ginagawa ko, ganyan. Yun lang po. Pero pag, ano naman po ako, pag free naman ako, na sama naman ako sa kanya, pag nag-aaya.
Pwede naman nagyaya minsan.
Ah, bumabawi, bumabawi.
Galing na. Ganun dapat, na hindi dapat pag-aawayan yung mga schedule.
Oo nga,
Talagang, alam niyo po mga kapatid, ganun talaga dapat ang magkarelasyon na nagbibigayan, nag-uunawaan. Kasi doon po talaga sa relasyon, kung hindi kayo nag-uunawaan, nagbibigayan, at nandoon the same time, nandoon pa rin yung respeto ninyo sa isa't isa, talaga pong magtatagal ang inyong relasyon. Ganun din po sa mag-asawa yan. Kaya nga tayo nag-aano, nagbo-boyfriend, girlfriend po tayo dahil po yan sa makilala natin sa isa't isa kung ano talaga ang mga dapat natin i-adjust, baguhin pag tayo po ay mag-asawa na ano. Kaya dito si Joy naman kay si Dan, nakita ko naman talaga na marunong silang mag-adjust at mahal nila ang isa't isa at nagre-respeto po talaga sila sa isa't isa. Kaya si Dan talaga, nakita ko yung papaano niya binabago o bibigyan ng time si Joy at kitang-kita naman po natin, di ba? Kaya ayan po, pakinggan po natin at nakakatuwa, ano?
Sa ulo.
Sakit sa ulo.
Grabe.
Kumain lang, makasabay siya kumain, gano'n. Kung pwede siya. Kaso, yun yung way ko para bigyan ng oras si Joy. Yung, ako yung mga nag-a-adjust ng availability niya.
Ikaw naman, Joy, paano mo, yan, sa kabila ng schedule mo, busy schedule mo, pasok ka, kahit nga tayo, di ba, pag nag-vlog tayo, minsan hindi ka available. So, paano naman yung quality time niyo ni Dan?
Ano po niya, kahit na busy ako, syempre, na bibigyan ko pa rin ng oras kahit yung simpleng update lang, yung ganun. Kasi okay na siya dun eh, kasi pag busy ako, syempre para aware din siya na ganito ginagawa ko, ganyan. Yun lang po. Pero pag, ano naman po ako, pag free naman ako, na sama naman ako sa kanya, pag nag-aaya siya.
Siya hindi naman nag-aaya minsan.
Ah, bumabawi, bumabawi. Mga matured naman ng ano niyo.
Oo nga, nakakatuwa si Joy
Nakakatawa, di ba?
Nakakatuwa dahil talagang nag-mature talaga silang dalawa.
May trabaho. Hindi siya sakit sa ulo.
Ay! Kung anong girlfriend daw si Joy ay hindi sakit sa ulo. At kaya po nakita natin si Dan na masaya talaga siya kay Joy dahil
Eh, so, ito naman, tanong para sa iyo, Joy. Curious lang kami, curious din ng ibang mga viewers. Anong klaseng boyfriend ba si Kalingap Dan? Ang isang Papa Dan ng Kalingap? Pwede bang <laughs> ma-describe sa amin?
Ano,
Tingnan mo siya.
<laughs>
Sanay kasi siya nagkakape
nakakatuwa talaga, ano?
Anong klase?
ano siya eh, wala
Nakakapanibago na sila dahil silang dalawa ay aware na sa relationship nila.
action talaga.
Actions.
Parang ang love language niya is ano, act of service kasi gano'n.
Oh.
Diba?
Paano kaya Dan
Ay, maganda yun. Mas maganda yung pinakikita kaysa sa nagsasalita.
ng action?
Ay! Siya na kanya natin kida na masayahin siya.
Ano, yung kahit ano, minsan busy siya, nagdadala siya ng pagkain sa akin, gano'n, para napaka-thoughtful niya.
Mm.
Tapos, ayun, pag merong kailangan ako sa bahay, tinutulungan niya ako. Gano'n.
Ano,
Um,
Galing ni Dan, ano?
ano pa? Maliban doon, ano pa siya? Ano yung parang nagulat ka na nagulat ka sa ugali niya? Ngayon mo lang nalaman.
Pabibi.
Grabe, parang may sikreto ah.
ano siya, ano, pag, ayun, pag may camera o kaya sa maraming tao, parang astig siya, ganyan.
Oh. Astig. <laughs> Oo, astig talaga yan.
Astig siya. Pero pag, ano, kami lang, ganyan, ano, pa-baby siya eh.
Pag,
<laughs> Tingnan mo, pabibi. Kung may camera daw, astig. Pag silang dalawa lang pabibi, di ba? Ganun lang. Eh, lambingan yun nga eh.
Pero hindi, ano lang.
Ayan, ibabanti natin mga kapatid dahil medyo ano na.
Chill lang.
Napaka ano nga lang eh. Napaka chill lang.
Chill lang, low key lang.
Ikaw, Joy.
Yun din po, yung tiwala tas respect.
Yun, number one talaga yung tiwala at respeto. The best.
Sa ano, maging partner ka lang sa ano, sa partner mo. Hindi mo siya gagawing possession kasi kung ikukulong mo siya sa relationship, syempre, hayaan mo siyang lumipad or gawin yung mga gusto niya, di ba? Ganun po. Parang yun yung, oh, support lang.
Parang support ka lang.
Parang, bilang
Hindi mo siya hadlangan sa
Yun, ang galing ni Joy.
partner, support lang.
Yun talaga dapat na wag nating tatalian sa liig ang
Ganun.
Napaka-mature naman ni Joy.
partner natin. No?
Parang mature yung kausap natin ngayon.
Ay. <laughs>
Parang habang tumatagal, Joy, sa Kalingap, parang mas nagiging mature ka. Bakit kaya? Ano yung
Kasi po na parang namulat ako sa ano, eh, sa ganitong, sa social media, parang maraming ano, maraming nangyayari. Tapos parang iisipin mo na lang yung ano, yung mga, parang,
Nasanay na sa social media, dapat nga talaga.
ano to?
Parang ano, hindi ka na masyadong affected
Ganun po.
Oo nga, gaya niyan,
Eh, sa basher nga naman nga ni Joy, di ba?
isa pa, nakilala ka sa yung hindi ka pumapatol sa mga sasalita sa'yo ng
Nasanay na <laughs> sa mga basher. Sa totoo lang talaga mga kapatid, kung tayo nandito sa social media, tayo ay masanay na. Pero nakadepende po yun. Ako po talaga mga kapatid, sa totoo lang, kapag yung di ko na kaya ang mga issue, ako'y laylo po. Hindi ako talaga na sumasang-ayon sa mga issue dahil ako po ay naaapektuhan talaga, sa totoo lang po. Pero kaya kong i-handle ang sarili ko. Aayaan ko na maging kalmado ang lahat at iisipin ko kung ano talaga yung makakabuti po sa akin. Kung may mga basher man po, hindi na po ako naaapektuhan, lalong-lalo na po kung alam natin yung sinusuportahan natin na wala namang ginagawang masama, ako po ay doon lang. Hindi ko kagaya dito po sa dalawa, kay Dan at kay Joy. Talagang super, super akong ngayon humahanga sa kanilang dalawa dahil talagang yung respeto nila sa isa't isa nandoon, di ba? Na ito po si Dan, nakita ko yung naging masayahin siya at saka ang sabi niya nga si Joy ay girlfriend na hindi sakit sa ulo. <laughs> Ay, totoo po yan. Dahil nakita ko kay Joy, Marunong siya na yung respeto niya at tiwala lang kay Dan. Dahil marami, di ba, ang dami na natin naririnig about kay Dan. Pero nandyan si Joy na nakasuporta pa rin kay Kalingap Dan. Ano? Iyon ang napakaganda po talaga sa partner mo na nandyan yung tiwala. Kahit anong naririnig mo, babaliwalain mo. Dahil pinakikita naman talaga ni Dan na hindi totoo. Di ba po, mga kapatid? Kaya sana ang wish natin sa kanila na talagang tuloy-tuloy yung pag-ibig nila sa isa't isa't, ano, na mauwi yan balang araw sa tamang panahon na sila talaga. Dahil alam naman natin na si Joy na kahit kailan wala pang naging boyfriend. At ito naman si Dan, mas nakakatanda nga ng kay Joy, siyang magdadala, di ba? Ganun yun yun. Wala yun sa edad kung tayo po ay nagmamahalan. Wala po yun sa edad dahil kami po mag-asawa. Mas matanda di hamak sa akin ang aking asawa. Pero napakaganda dahil alam niyang ang pamilya dalhin. Di ba po? Kaya alam nyo na, mga kapatid, dito na lang tayo talagang maghintay kung hanggang saan talaga ang kanilang pagmamahalan. Ilang taon na lang, 3 na maghihintay. Dahil sabi nga ni Joy na yung pagsisikap niya sa pag-aaral, sa kanila din yun, future nila. Kaya maganda sila, habang sila mag-boyfriend, girlfriend, ay talagang may pinaghahandaan sila sa darating na panahon, di ba? Na magkatuluyan sila at magpakasal sila, di ba? Na magbuo ng sariling pamilya. Ayan mga kapatid, hanggang dito na lang ang ating reaction at ito nga ay hindi tayo makakanta ng tudong-todo dahil alam mo naman ay late na akong nabangon at ito, tayo ay next na episode ng Danjoy ay tayo talaga ay kakantahan natin na naman ang theme song. At ito lang po, pinarinig ko yung theme song ng Danjoy dahil alam naman natin na ang Danjoy ay talagang tayo ay nagsusuporta dyan at isa sa mga kumikilig, nagpapangiti dito kay MALOU DELOSANTOS. Pakinggan natin uli.
Yung oras mo sa akin na, diba? Ganun na. So, yun yung nilook forward ko na dumating yung oras na talagang sa atin na lahat.
Tika muna.
Unlimited na.
Sandali muna, i-forward mo natin.
Yung mga ano, yung mga sinasabi na perspective nila yun eh. Tsaka, ano, hindi naman nila kilala si Dan, hindi rin naman nila ako kilala. Tapos mas kilala namin yung isa't isa, syempre.
Tama, tama, Joy.
Tama. So, last na lang, ano na lang, message nyo sa bawat isa.
Tama yun.
Ay.
Message and prayers or wishes. Ikaw na yung insan mo.
<clears throat> <laughs>
Oh, message mo sa kanya. So, mas maganda kung sa kanya ka nakatingin.
Itong message ko para sa'yo, ano, <clears throat> sana maabot mo yung ano, yung pangarap mo. Lalo na ngayon sa nursing, maraming pagsubok, maraming pang darating na challenges. Kaya gusto kong ano, mag-focus ka lang dyan. Huwag mong isipin ako na as baka maging distraction sa'yo. So ano lang, support na ako lagi. Hanggang sa marating mo yung mga goals mo, yung mga dreams mo sa buhay. Nandito na naman ako para damayan ko sa lahat ng mga mangyayari sa buhay mo. At sasamahan kita doon. So pag dumating naman yung time na gusto mong mag-ibang bansa na bilang nurse, ano naman, hindi kita pipigilan para, syempre mag-grow ka doon, di ba? Kung saan ka mag-grow at mas para sa future naman yun. Kaya ano na ako, support na ako doon. At ayun, kahit mahirap, ano naman, kakayanin ko, at kakayanin natin, di ba? So, syempre, alam ko naman darating yung time na magkakaroon tayo ng oras na talagang sa atin na lahat ng oras, di ba? Yung oras mo sa akin na, di ba? Ganun na.
Ang galing na, ang galing ni Dan, ano?
Look forward ko na dumating yung oras na talagang sa atin na lahat. Unlimited na.
Galing niya, ano? Palibasa, pag talagang ganyan galing sa puso yung sinasabi mo.
Ano, ganun din po yung sa akin na, ano, na kahit na anong mangyari, nakasupport lang din ako sa'yo kasi syempre partner tayo eh. Na kahit na sa lahat ng gagawin mo, nakasupport lang ako. At huwag mong isipin na magiging ano, hadlang ako sa mga gusto mong abutin. Syempre, mag-grow tayo together and abutin natin yung mga gusto nating marating together.
Yan, ang galing, ano? Ay, talaga, Joy! Kaya we love the Joy and Dan, di ba? Dito ako pinahanga talaga, mga kapatid. Ito ay talagang inulit-ulit kong pinanonood. Kaya nga sabi ko ay tayo ay magre-reaksyon ng talagang lubusan dahil talagang matagal naman talagang nagkaroon talaga ng vlog itong dalawa. Kaya nakakamiss, ano? Pero sa ngayon talagang grabe, mga kapatid. Ito, kakanta tayo. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo.
Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan, mga kapatid, thank you so much sa inyong lahat at palagi natin suportahan po ang Danjoy at ating mga kaibigan sa DJ Kalingap UK. Please support natin Kanoli Vlog at talagang shout out sa inyo, mga kaibigan kong dito sa DJ Kalingap UK. Kay Kanoli po yan at suporta na lang natin po ang Danjoy at sila Kuya Val Santos Matubang, Kuya Bal at si Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ano, na ako'y po ay nalilito po ako dahil sa kilig. <laughs> Dalang-dala po ako talaga ng dalawa ito. Ano? Please po, sa mga viewers ko po, ay thank you so much. So please support po natin ang Danjoy. Lahat po ng love team ni Kalingap Rab at na Danjoy, Jungkar at Idsi, Idpau. Please support po natin dahil po diyan po kumukuha si Kalingap Rab ng pantulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga Kalingap Angel at iba pa pong mga beneficiary. Thank you so much po sa lahat talaga ng mga nagmamahal kay Malou de los Santos. Please po, subscribe Malou de los Santos at ito ako naman po ay nandito lang para naman tumulong po sa programa ng Kalingap. Marami pong salamat. We love you so much. Bye-bye!